Mga LTO dyan sa Trento. Napaka sobrang garapal. Garapalan dito sa Trento, dito sa Surigao del Sur, Trento. Yung mga LTO dyan, sobrang garapal. Dumaan lang kami, wala akong violation. Tinira ako ng 1,000. Grabe, akala ko napakatitino ng mga LTO rito sa Trento, Surigao del Sur. Yinari ako 1,000, isipin mo 1,000. Pampakain ko na lang sa mga anak ko. Yinari pa ako ng 1,000, hindi talaga ako linubayan. Ginawan ako ng violation talaga kung ano-ano. Mga taga Trento to, mga taga LTO. Sabi naman kayo, ang kapal ng mga mukha nyo. Mabuhay naman kayo ng maayos, mga nyo. Lalong-lalo na yung mga LTO ng Trento, mga ina ninyo. Kayo, naghahanap buhay kami ng maayos. Isipin mo, galing kami ng Maynila, tapos gaganyan ninyo kami. Mga ninyo mga LTO ng Trento, Surigao del Sur. Ha? Mga ninyo, yan ang lang anuhin ko sa inyo. Mga puso ninyo, mga taga Surigao del Sur kayo, mga LTO ng Surigao del Sur, mga sobrang garapal. Yun lang ang masasabi ko. Sana aksyonan to ng chief ng LTO. Napakagarapal ng mga tauhan ninyo, sir. Mga LTO ng ano na yan, Trento na yan. Maraming salamat at magandang umaga.